Mga kapit lovers, may isi-share ako sa inyo. Itong aso ko mga kapit lovers, nung nakaraang uh, mga linggo, nung nag-heat ito, nag-bleeding siya mga kapit lovers. Nagtaka ako bakit maraming dugo ang lumabas sa kanyang ari. Babae ito. So, tapos natakot na ako mga kapit lovers dahil ano na tong aso na to eh, mag four years old. So sa mga cycle sa kanyang pag-heat, di naman ganun kadami yung dugo na lumabas. Yung normal lang ang dugo, pero yung nakalipas na linggo, grabe ang dami. So natakot na ako mga kapit lovers. Tapos na timing na medyo kapos sa budget, wala pa akong pera noon. Pero ngayon may gamot na siya na binigay sa vet. Ito siya. Gamot na dalang vitamins to mga kapit lovers. Dalawang klaseng gamot na isabay ko sa pagpainom sa kanya. So okay na siya ngayon. Pero dati, nung di ko pa na patingin sa vet, itong gamot na to mga kapit lovers, pwede pala to sa aso. Ano to? Food supplement. Ito ang palagi kong iniinom pag uh, magsumpong ang hyperacidity ko, yung ulcer ko mga kapit lovers. Ito to, pang tao lang to. Ang tawag nito ay sced Panyawan Capsule. Food supplement to. So wala akong ibang choice. Ito ang naisipan ko na ipainom sa kanya. So pinainom ko siya apat na kapsula sa umaga, tanghali, hapon at saka sa hating gabi. Pero di ko to i-recommend na ito ang ipainom nyo ha, sa inyong mga aso. Dahil sa akin, uh, wala kasi akong choice sa, uh, sa time na yun. So ito ang napainom ko at effective naman mga kapit lovers based sa aking observation.